Sa hirap ng buhay ngayon ay may pagkakataon talaga na tayo ay nagkukulang sa pera, kaya tayo nangungutang. Subalit sino ang makakapag-isip na dahil sa utang ay buhay ang magiging kapalit? Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa mag-asawang online seller na pinatay dahil sa utang. Isang balita ang bumigla sa buong Pilipinas. Isang mag-asawang online seller sa Pampanga ang pinaslang habang sila ay nasa loob ng kanilang sasakyan. Ang lalaki ay kinilalang si Arvin Lulu at ang kanyang asawa na si Lerma Lulu. Si Lerma ay sikat at prominenteng online seller sa Pampanga at distributor ng iba't ibang mga produkto online ng mga beauty products. Si Lerma ay isa sa mga exclusive distributor ng top brands ng Brilliant Skin at marami pang iba. Bukod doon, may sariling produkto si Lerma na tinatawag na Pookie Wash Philippines, isang feminine wash. November 20, 2023, mayroong post si Lerma sa kanyang Facebook account. Ito ay parang pahiwatig na may mangyayari sa kanilang mag-asawa. October 4, 2024, umalis ang mag-asawa kasama ang kanilang anak at isang kapamilya. Sakay ng kanilang itim na pickup truck. Ayon sa kapatid ni Lerma na si Leslie, nag-withdraw muna ang mag-asawa ng pera bago nila sinundo ang kanilang anak at ang pinsan nito. Pinagbigay alam naman ni Lerma kay Leslie na may pupuntahan muna silang meeting sa SM Pampanga bago sila pumunta sa kanila sa Mexico, Pampanga. 3:30 ng hapon nang nag-text si Lerma kay Leslie at sinabing tapos na raw ang kanilang meeting. Nakuha naman sa CCTV ang itim na pickup truck ng mag-asawang Lerma at Arvin na lumiko sa isang kalye. Pinaniniwalaan nga na papunta na ang mag-asawa kay Leslie. Hindi sa kalayuan mapapansin na may kasunod ang itim na pickup truck na dalawang lalaki na nakasakay sa isang motor. Sinusundan na pala ng riding in tandem ang sasakyan ng mag-asawa. Nasa unahang bahagi ng motor ang pickup truck.
Huminto naman sa gilid ng daan ang motor. Samantalang naipit naman sa traffic ang mag-asawang online seller at nakahinto sa isang gilid ng kalsada. Makikita naman sa CCTV na pinarada ng riding in tandem ang kanilang motor sa gilid ng kalsada. Naglakad ang dalawang lalaki at nang nakakuha na ng pagkakataon ay nilapitan nila ang pick-up ng mag-asawa. At dito na nga malapitang pinaputukan ng mga lalaki ang mag-asawang Lerma at Arvin. Makikita din na nakaabante pa ang kanilang sasakyan hanggang sa sumalpok na ito sa isang bahay. Ang mga gunman ay agad na tumakbo at sumakay sa kanilang motor upang tumakas. Agad namang dumating ang mga pulis sa crime scene. Naisugod pa ang mag-asawa sa ospital, ngunit hindi na sila umabot ng buhay at idineklarang dead on arrival. Ayon sa mga pulis, 6 na tama ng bala ang tinamo ni Arvin at si Lerma naman ay nagtamo ng 3. Mabuti na lamang at hindi nagkaroon ng pinsala ang anak ng mag-asawa at ang pinsan ng bata. Mabilis na kumalat sa social media kung ano ang sinapit ng mag-asawang Lerma at Arvin. Umulan naman ng pakikiramay ang social media accounts ng mag-asawa. 2 araw bago ang krimen, may post si Lerma sa kanyang Facebook account ayon sa post na mula kay Chinky Tan. Marunong magbayad ng utang, mataas ang chance na maging successful. Hindi marunong magbayad ng utang, hindi magiging successful. Ang post na ito ay tila patama ni Lerma sa umutang sa kanya. At bago nga matapos ang post, sinabi pa ni Lerma na, "So I highly suggest kung may utang ka dahan, dahan mong bayaran, baka yan ang dahilan bakit hindi mo maabot ang true success na inaasam mo." Ayon sa mga pulis, ay nagalit ang kung sinuman ang pinatatamaan ni Lerma sa kanyang post kaya ito pinapatay. Sinisilip din ang posibilidad na nainggit ang mastermind ng krimen dahil sa mga post ni Lerma. Makikita na lagi niyang post ang mga gala ng kanilang pamilya. May mga post din si Lerma ng kanyang mga achievements sa kanyang pagiging online seller. Hindi naman nagsayang ng oras ang mga pulis at nagsimula na sila agad sa investigasyon. Ayon sa magulang ni Arvin na si Alicia, hindi nila naisip na mangyayari ito sa mag-asawa. Mabait at wala naman daw kagalit sina Lerma at Arvin.
Sabi rin ng kapatid ni Arvin na matinding trauma ang inabot ng anak na mag-asawa at ng pinsan nito. Sigurado ang mga pulis na ang target talaga sa pagpatay ay ang mag-asawang Arvin at Lerma dahil sa dami ng tama ng bala sa kanila. Naniniwala ang mga pulis na planado talaga ang pagpaslang sa mag-asawa dahil sinundan ng mga gunman ang mag-asawa mula sa SM Pampanga hanggang sa makarating na nga ito sa Mexico, Pampanga, October 7, 2024. Ayon sa mga pulis na sila ay meron ng hawak na witnesses at alam na nila ang pangalan ng backrider. Nang araw din na iyon ay nagsabi ang lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga na magbibigay sila ng 100,000 reward sa sinumang makapagbigay ng impormasyon tungkol sa mga gunman. October 9, 2024. Nagpunta ang mga kapatid ng mga biktima sa Raffy Tulfo in Action na programa ni Senator Raffy Tulfo. Sinabi ng mga pulis na posibleng may kasabwat ang dalawang salarin dahil may kausap ang mga ito sa cellphone at hindi nila balak ang pagnanakaw dahil hindi naman kinuha ng mga salarin ang pera ng mag-asawa. Nalaman din ng mga pulis na may isang tao na malaki ang pagkakautang sa mag-asawa. Ayon sa kapatid ni Lerma na si Leslie, masaya ang kanilang pamilya bago mangyari yon sa mag-asawa. Wala naman daw nasasabi ang kanyang kapatid sa kanya kung may kaaway ito. October 15, 2024. Binalita nila na nahuli na ang mga gunman at ang mastermind sa pagpaslang kina Lerma at Arvin. Ayon sa mga pulis, pito ang salarin na hawak nila. Pero patuloy pa rin ang investigasyon sa posibleng kasabwat pa ng mga ito. Ang unang gunman na si Arnold Taylan na siyang bumaril kay Arvin at ang nakasakay sa likod ng motor na si Arnel Buwan na siyang bumaril naman kay Lerma. Nadakip din ang nagsilbing spotter na si Robert Dimaliwat. Sumunod namang nahuli ay ang middleman na si Rolando Cruz, ang co-middleman na si Jomi Rabandaban. Nadakip din ang isa pang kasabwat na si Sancho Nieto na siyang may-ari ng NMAX na ginamit nina Arnold at Arnel sa pagkuha ng perang kabayaran sa kanilang gagawing pagpatay, at nahuli na rin ang mastermind na siyang nag-utos sa pagpaslang kay Lerma at Arvin na kinilalang si Anthony Limon. Ang asawa naman ni Anthony ay pinangalanan na si Joan Marie Ramos Perez na isa ding online seller. Base sa exploitation sa cellphone ng mga biktima, nalaman na may 13 milyong utang na mga produkto si Anthony sa mga biktima. Ang utang na ito ay bago lamang at ayaw namang bayaran ni Anthony ang pagkakautang sa mag-asawa. Bukod sa utang, ang isa pang nasisilip na motibo sa pagkamatay ng mag-asawa.
ay ang susunod na pwesto o sa posisyon bilang top distributor sa kanilang lugar ay si Anthony na. Ayon sa mga pulis, sinabi ni Anthony na utang at negosyo ang dahilan sa pagpaslang. Sinabi ng salarin na humanap siya ng middleman na titingin sa papaslang sa mag-asawa. Naubusan na raw kasi ng pasensya si Anthony na lagi siyang sinisingil ng mag-asawa tungkol sa kanyang utang at lagi daw may post sa FB si Lerma tungkol sa kanyang utang, kaya pakiramdam ni Anthony nasisira na ang kanyang reputasyon bilang isang online seller. Ang mga middleman naman na sina Rolando at Jomi ay naghanap ng mga gun for hire na papatay sa mag-asawa. Ang una nga daw utos sa mga gunman ay pasukin ang bahay ni Lerma at Arvin. Ito ay para kunin ang tumalbog na tseke na ibinigay ni Anthony sa mag-asawa bilang bayad sa kanyang mga utang. Pati raw ang cellphone ng biktima ay dapat makuha ng mga gunman. Pero ayon sa mga gunman, hindi nila kayang pasukin ang bahay ng mag-asawa. Kaya sinundan na lamang nila ang mag-asawa sa SM Pampanga. Ayon pa sa mga pulis, ang utos sa mga gunman ay kahit sino ang nasa sasakyan ay patayin. Basta makuha lang ang tseke at cellphone ng mag-asawa. August pa lamang ay nagsimula nang maghanap si Anthony ng gun for hire. Ang tseke ni Anthony ay ibinigay niya sa mga biktima nito lamang October 2. Minamadali ni Anthony na makuha ang tseke at cellphone sa mga biktima. Ayon kay Anthony, 900,000 ang binayad niya sa mga salarin. Nagbigay naman ng middleman na si Rolando at Jomi ng paunang bayad na 100,000 at binigay ang natirang 600,000 kina Arnold at Arnel nang mapatay na ang mag-asawa. At nakatanggap naman ang mga middleman ng 200,000. Ayon sa mga pulis, nagkaroon ng pag-asa ang kaso dahil sa mga testigo na nagbigay ng pahayag. Dahil dito ay nalaman ng mga pulis kung saan ang bahay ni Arnold. October 3, nang dinakip si Arnold sa bahay nila kung saan nakita pa ang ilang lalaki na gun for hire. Inamin naman agad ni Arnold ang krimen at itinuro ang iba pa niyang kasabwat sa krimen. Hanggang sa nadakip na nga ang pitong mga salarin. Nalaman naman na ang grupo nina Arnel at Arnold ay isa sa pinakamalaki at notorious na gun for hire sa Region 3.
Na-recover sa mga salarin ang natirang pera at maging ang mga jacket, helmet, baril at iba pang mga gamit. Ayon naman sa middleman na si Arnold, kapag nakakausap niya si Anthony, kasama nito ang kanyang asawa na si Joanna. Subalit ang nakikita lamang niya ay si Anthony. Nang nadakip si Anthony, pakiusap niya na huwag idamay ang kanyang asawa. Patuloy pa ding iniimbestigahan ang mag-asawang Anthony at Joanna. Si Anthony pa lamang ang itinuturing na mastermind ng mga pulis sa pagpaslang sa mag-asawang biktima. Inaresto at kinasuhan ng 2 counts of murder at illegal possession of firearms ang 7 mga salarin. Sila ay ikinulong habang dinidinig pa ang kaso. Pero itinuturing na case closed na ang kaso sa pagpatay sa mag-asawang Lerma at Arvin. Maraming salamat sa panunood. Kung nahanap nyo itong video na may kabuluhan, pakibigyan po ito ng thumbs up, i-share, at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Patuloy tayong magtaguyod para sa hustisya at suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso saan man. Hanggang sa muli, mag-iingat at alagaan ang isa't isa.